O, tingnan mo ito. Ito na naman ang ating reyna ng mga uh, tagapagtanggol ng um, N P A, which is Risa Hontivirus. Okay? So, Risa Hontivirus, bilib naman ako sa'yo. Sa dami-daming dapat mong imbestigahan dyan sa Senado or sa, sa, sa Congress na naglaganap ang mga krokodilios doon, mga magnanakaw, pero nanatili kang tahimik. Yung issue ng P I, issue ng bayaran ng P I, issue ng mostly sa mga Congress ay nabigyan ng twenty million from the Tambaluslos para makiisa sa P I na pinapalaganap ngayon sa Pilipinas. So, dapat yan ang pagtuunan mo ng pansin. Pero wala, si Tambalos, ah, si, si Quiboloy, Pastor Quiboloy talaga ang tirada mo. Bakit? Bakit ka nagiging tahimik ngayon sa administration na noon na hindi pa siya nanalo, even sa nagtumatakbo pa siya for campaign and um, uh, ever since na um, hindi din siya tum- tumatakbo si B B M sa pagka-presidente, wala na kayong maririnig sa bunganga mo. Dicted, diktador, magnanakaw, bla bla bla, et cetera, et cetera. Ngayon, maraming issue. Isa doon, ngayon, di umano kasangkot ang, ang kapatid ni Liza Araneta Romol, uh, Araneta Marcos sa smuggling. Pero bakit hindi niyo imbita-, in-, inimbestigahan? Kasali pa si Michael Ma. Bakit kayo tahimik? Yun, di umano ay ano ng smuggling. Pero hindi niyo inimbestigahan. Bakit? Mayroon na ba kayong natanggap? Nagtatanong lang po. Dahil sobrang tahimik nyo, nakakabingi ang katahimikan nyo sa uh, Marcos administration ngayon. So, um, sana lang, bago mo imbestigahan si Kibulo, Quiboloy, hindi na dapat siya pupunta dyan. I agree na hindi pupunta si Quiboloy dyan. Kung mayroon man siyang kaso, kung mayroon magsasampa sa kanya, diretso kayo sa court. And I'm sure i, uh, haharapin kayo ni Quiboloy doon. At hindi lang yan, sinasali nyo, dinadrag nyo pa si Duterte, si Sara, mga ginayupa kayo. Wala na kayong alam na gagawin na sirsiraan nyo ang mga Duterte. Bakit?
Mayroon na bang ano?
Tatlo po yun.
Na nagtatanong lang po, nababayaran na ba kayo?
Hindi ko po masabi na taga-Kingdom ang pumatay, pero buong buhay po namin dyan po sa loob ng Kingdom.
Sino? Sinong nagpost sa inyo na para i, para hilain nyo si Duterte at si Sara? Ha? Ang kakapal ng mukha nyo.
Kung lumabas man kami, wala naman kaming kaaway.
Kayo ang nagpapa, ano, nagpapagulo sa Pilipinas.
Sina alias Rene at David, kapwa rin umano nagtrabaho sa T V network ni Quiboloy na Sonshine Media Network International o S M N I, kung saan hindi umano sila sinusweldohan at wala rin umanong benepisyo.
Isa kayo sa nagpapagulo ng nagpapagulo ng Pilipinas. So umayos kayo. Imbestigahan nyo muna ang mga nasa gobyerno na mga kawatan.
Lahat yan experience.
Okay?
Tinuturuan lang, wala pong sahod yun. Kahit po yung mga reporter dyan at yung